Magandang hapon po, mga kabarangay. Nakikita niyo ba yan? Igad. Yan, ang dami po ang igad dito. Yan. Ako. Yan oh, nagadurot, madurot sila. Madami pong igad dito. Ayan. Natumba na po sila. Nalaglag po sila. Inisprehan ko sila eh. Dito po yan galing oh, sa punong kahoy na to. Ang dami pong igad dyan. Naglalakad po sila pagka hapon. Okay, <laughs> umaga. Dito po, ayan oh, sa dingding ng mga ganito po, pumupunta sila. Tingnan nyo yan. Yan oh, igad yan oh. Mabalahibo. Ayan po oh. Nagsisiakyatan po sila sa building. Punta dyan. Yung masama po kung pumunta dito sa bahay ko ay sa ano ko, container ko, at pumasok dyan sa mga butas-butas. Nako po. Katabi mo na yan sa pagtulog. Nako, napakakati po eh. Ang dami po dito eh. Tingnan nyo yung dahon kinain nila. Yan oh. Upaw na yung dahon sa kakakain. Inisprayan ko gabi eh, kahapon pala ng hapon. Ng ganitong oras, kinabukasan, laglagan sila. Pati dito sa isang kahoy na to oh. Marami rin po diyang igad. Pag nakakita sila ng tao, biglang natalon. Tapos yun, tutungtong na sa ulo mo. Okay, sa mga katawan mo. Tingnan nyo po yan. Dati eh, walang ano dyan, nakatirang igad. Ngayon marami na po. Dito po maraming mga hayop-hayop. <laughs> Yan, tingnan nyo, bubuyog. At ito ang papakita ko. Yan po yung tanim natin. Bali, kangkong po yan oh. Sa maliit na space, mayroon tayong ilang gulay ang matanim dito. Kamote, mustasa, pitsay, at kangkong. Mayroon ding ampalaya. Hahabol po yung ampalaya oh. Bukas lalagyan ko na yan ng gapangan. Mayroon po tayong ilang ampalaya. 10. Bilangan natin. Isa. Ayan oh. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Mga walong punong ampalaya. Pero yung maganda dyan, kangkong. Mukhang malapit na nating ma-harvest yung kangkong. Ang ginawa ko kaninang umaga ay tinanggal ko yung mga dahon ng ano, kamote kasi sobrang kapal. Mga kabarangay, natakpan na nila yung ano, tanim kong mustasa at pitsay saka kangkong. Ayan oh. Mga dahon ng kamote, tinanggal ko po.
Yan, mga patay na. Kaninang umaga lang yan. Ayan. Yan oh. Dami po kong nakuhang dahon. Kasi kung hindi mo tatanggalan ay nako, wala. Tinakpan niya na yan oh. Ganyan po kakapal sila. Kita nyo naman, biglang kumapal ang ating kamote. Kaya yung pitsay natin ay namamayat dahil tinakpan na po. Saka yung mustasa natin, oh, durot. Tingnan nyo naman mga kabarangay at kapitbahay. Mga ilang linggo na lang yan, matatikman na natin kasi lilipat na po kami sa 13. September 13, kailangan po ito ay maharbest na natin. Oh. Ganda po ng ano, talbos. Yung ampalaya ko nahabol, pwede pong isang ulaman yan sa ano, mga dahon niya. Tirahin natin para sa munggo. Kaya masasabi ko lang mga kabarangay, magtanim-tanim din tayo. At ito'y nalinis ko. Ang dami po dito makakain. Oh, ayan, oh, kulitis. Ay, kulitis. <laughs> Oo, kulitis. Maraming tumubong kulitis, maliliit pa. At saka yung tawagin sa atin ay uyasiman. Ayan, oh, yung maliliit na yan. Pag humaba ng isang dangkal yan, pwede na nating matikman. Kakainin natin yan. Ganyan lang po ang ating gagawin mga kabarangay. Magtanim-tanim lang po tayo. Yan, talbos na yan, oh. Pwede mo nang putulin yan. Kasi talbos na lang ang iniwan ko eh. Ganyan lang po ang buhay. Ayan po yung ano ko. Nilagyan ko po ng ano, fertilizer. Kaya yan pulang-pula. Abunuhan natin ulit para humabol po sila bukas ng umaga. Kasi mag ano, 24 hours na ulan, kaya ganyan po. Hindi ko muna sila diligan. Mga 2 araw siguro sa linggo pag tuloy-tuloy ang init. Sige na po mga kapitbahay at kabarangay. Tayo po ay katatapos lang magtrabaho at pupunta na po tayo dito sa ating ano, kwarto. Tingnan niyo naman po yung bulaklak. Hindi ko alam kung anong klaseng bulaklak yan. Basta namumulaklak pa lang sila. Sige na po. Ingat po kayo lagi. Bye-bye.